Mula sa tanong ni Melody Kairas, gaano po katagal mag-antay bago umalsa ang baking powder? Standard time po ng waiting.
Okay, maraming salamat ma'am sa inyong tanong dito. O di kahit dito talaga napakadami din talaga nga hindi pa alam. Oo, ang baking powder natin kung ito ba'y isalang diretso o hayaan lang ba natin siyang makaalsa. O, okay, unahin natin yung may baking powder na, may yeast pa, oo. Diyan sa ating direktahang gawa, karamihan baking powder ang ating ginagamit. Oo. Ngayon naman, meron din talagang ginagamitan ng yeast kasamang baking powder. Oo, Sa ating mga videos, kung manonood kayo dyan, meron tayo dyan.
Yes!
Masipag lang kayo mag-browse dyan. Tingnan nyo mabuti dyan. Oh, malaking tulong yan, guys. Oh, ngayon, oras na may yeast na kasama ang inyong gawa, kahit direkta yan, pinakamatagal na yan, 30 minutes. Pinakamatagal. O kahit 15 minutes, pwede na. Eh, kung gusto nyo pang ma-expand ng konti, 30 minutes, pwede nang isalang ang ating mga direktang gawa. Basta may kasamang yeast. Oo. Ngayon naman, pag baking powder lang ang ating gamit, automatic yan. Pwede nyo nang isalang pagka lagay nyo sa molder natin. Oo. O, disclaimer lang po ha, disclaimer lang sa naka-experience, pero ako talaga pag gumagawa ng baking powder ang gamit, o kahit na dyan sa mga chiffon na yan, mga direktahang gawa, kababayan, basta wala lang halong yeast, hindi ko na direct pinapatagal yan. Pagkalagay ng molder, maya-maya salpak na sa oven yan. Oo.
Yes!
O, naka-preheat na dapat ang oven natin. O, sobrang alsa na yan. O, ay, hindi na pwede yan. Sobra na, sobra na luto yan pag halimbawa. Oo, dapat pagkatapos maglagay, salpak na kaagad. Oo, para wala nang mekos-mekos pang mangyayari dyan, guys. Oo, kasi isipin natin na kaya nga baking powder, doon niya talaga yan kumilos sa loob pag nainitan. Oo, hindi naman talaga alsa yan pag hayaan mo lang siya sa labas. Wala yan. Kasi ang ka-partner ng baking powder at ang init talaga, doon yan siya kumilos. Oh. Pero pag nilagay niyo naman sa tubig yan, direktang tubig, talagang bubula-bula yan. Oo, kung hindi pa kayo nakasubok, oh, subukan nyo.
Yes!
Oo, sa liquid ingredients, oo. Kaya yun ang masasabi ko sa inyo guys, yun ang masasabi ko sa inyo dyan sa pag baking powder, automatic na yan, salang nyo na. O, di ba yung hotcake na walang yeast, talagang diretsuhan na yan salang. Oo, lalo na dyan sa mga direktahang gawa natin sa cookies, hindi na dapat. Pero ha, naka-experience na ba yung iba na sa akin din pag halimbawa mass production ang ginagawa ha, baking powder lang aking gamit. Oo, baking powder lang. Pwede ko pang i-stock yan kahit matagal sa labas. Halimbawa, yung pagsalang ko hindi pa agad-agad Sabay-sabay ang luto. Walang problema yan guys pag i-stock nyo dyan sa labas. Oo, hindi nyo kaagad maisalang. Yan lang kagandahan ng baking powder, no? Oo. Kahit na kalahating araw mo pa diyang i-stock dyan sa labas, basta baking powder ang gamit, no problem yan kung marami kayong niluluto. Oo. O kung mayroon naman kayong yeast na ginagamit sa inyong ibang tinapay, unahin nyo lang pagsalang yung mga may yeast. Oo, unahin nyo pagsalang kung talagang andyan na, pwede nang isasalang. Pwede namang ipagpaliban yung mga ginagamitan lang ng baking powder. Huwag kayong mag-isip na masira. Oo, hindi masisira yan ang inyong gawa. Unlike doon sa separated ha, oo. Kasi yung separated talaga sa na-experience ko, pag kahit baking powder ang gamit natin, na matagal nating naisalang, ito kasi bumubula, especially dyan sa chiffon, oo, bumubula kasi siya sa ating gawa. So kailangan hindi siya masyadong matagal ma-stock dyan sa ating mesa pag once natin na yang nagagawa. Ang sinabi ko lang yung mga cookies or kababayan or ano pa diyang mga gawa natin na iba, wag lang doon sa separated na gawa natin. Oo. Para hindi makompromiso ang ating mga iba ring mga isasalang. Basta chiffon ang pag-usapan, wag nyo nang patagalin din gaano. Kasi, oh, depende sa recipe yan ha, sa nakaka-experience. Pero yan kasi ang aking na-experience din sa mahabang panahon, kaya gusto ko rin talaga i-share sa inyo. Okay? Okay, sana nakatulong ako doon sa nagtanong sa atin dyan, lalo na dyan sa yeast din, kasama na rin yung nasagot. Para na rin hindi na kayo mag-agam-agam pa, baka isipin nyo, matatakot kayong masira. Okay? So maraming salamat guys sa follow for more. Happy baking!